Kausapin po natin si PAGASA Weather Forecaster Rhea Torres, kaugnay sa nararanasan nating matinding init. Magandang gabi po, Miss Torres.
Yes po, magandang gabi po. Magandang gabi din po sa ating mga taga-subaybay.
Oo. Miss Torres, unahin po natin itong nararanasang init ng panahon kapag forty-two degrees Celsius. Ano po yung nararamdaman ng isang tao na nakababad sa ilalim ng init ng araw?
So first off, uh, dahil pag uh, nasa labas po tayo, syempre uh, tutok po tayo sa sikat ng araw. So unang-una, mararamdaman po talaga natin yung init ng kapaligiran at makakaranas po tayo ng mga fa- or fatigue or ma- makakaranas po tayo ng panghihina sa katawan as most, as most likely. At uh, kung matindi naman po or magiging mas mataas po yung mga temperatura gaya ng tinatawag po natin na heat index, pag uh, yung mataas po yung heat index na mararamdaman po natin, possible po yung heat, tra- uh, heat cramps, heat exhaust, uh, exhaustion, at lalong-lalo na yung dehydration. So as much as possible po, kung lalabas po tayo, dapat may pananggalang po talaga tayo sa uh, uh, tindi ng sikat ng araw.
Okay, Miss Torres, ano-ano po yung mga lugar sa bansa na inaasahan na mas matindi ang init ng araw ngayong panahon at sa mga susunod pa na araw?
Yes po, so based po sa ating latest na datos, ngayong araw po, uh, yung pinakamataas na recorded ay nasa Dagupan City, Pangasinan na umabot po ng forty-five degrees na heat index. At uh, based po sa ating forecast, inaasahan po natin at the average of forty-two to forty-four degrees Celsius mararamdaman sa ilang bahagi po na ating bansa. Yung forty-four degrees Celsius um, heat index, uh, inaasahan po natin posibleng maranasan sa may Roxas City, Capiz sa mga susunod na dalawang araw po yan. At posible din po yung forty-three degrees Celsius heat index naman sa areas ng Iloilo hanggang sa darating po na April three. So sa ating mga kababayan po sa mga nabanggit na lugar ay pinaghahanda na din po as much as possible. Bawasan po natin yung outdoor activities. Kung hindi po maiwasan, magbaon po tayo ng tubig at ng payong.
Mabilis nga po bang matuyo ngayon yung mga ilog at sapa natin dahil sa matinding init ng panahon?
Pag sinabi po kasi natin na mabilis, ibig sabihin po niyan ay mababawasan po talaga kaagad-agad. Uh, mostly, um, tumatagal po yan. Pag sunod-sunod po talaga yung araw na matitindi yung, um, matindi yung init, ay wala pong nararanasan ng mga pag-ulan, most likely mabilis po talagang matutuyo yung mga ilog at mga um, bodies of water po natin. Pero kung may mga chance na po makakaranas ng mga pag-ulan, medyo may kabagalan lamang or may pagkamabagal yung pagtuyo ng kumbaga ng um, water sources po natin.
Napansin ko lang po nitong nakaraang Semana Santa, partikular po nitong uh, Biyernes Santo, ay nagkaroon po tayo ng pag-ulan sa Metro Manila po. Ano pong itong pag-ulan na ito?
Yes po, so for the past days po during yung panahon po ng Semana Santa, medyo may kalakasan po yung epekto ng easterlies or ito po yung mainit na hangin na nagagaling sa dagat Pasipiko. So ang nangyayari po, dahil may kalakasan yung easterlies, mas naging frequent or mas naging madalas yung mga thunderstorms, lalong-lalo na po silang bahagi ng ating bansa at tumagos nga po or nakaabot po siya dito sa may western sections ng Luzon, kabilang po dyan yung Metro Manila. So pagdating po ng hapon, naging madalas po yung mga pag-ulan, lalong-lalo na po yung mga thunderstorms, pero hindi naman po siya tumagal, um, most likely or mostly mga thirty minutes hanggang sa dalawang oras lang po yung mga pagbuhos ng ulan na naranasan natin.
Panghuli na lamang po, Miz Torres, uh, nakipag-ugnayan po ba ang PAGASA sa DepEd? Kasi yung mga ibang syudad at uh, bayan po ay nagkansela ng kanilang face-to-face classes. So ano pong inyong rekomendasyon?
Yes po, so um, para sa amin po dito sa PAGASA, nagbibigay lamang po kami ng forecast ng mga possible heat indices na mararanasan over the next few days over specific areas sa ating bansa. So um, nasa jurisdiction na po ng mga L G U or mga um, schools kung magsususpende po sila ng mga ang kanilang mga pasok or mga uh, or kung hindi po sila magpapasok sa specific na araw na yon. So um, pwede po silang humingi ng guidance sa amin, pero as much as possible po yung just uh, yung justification po nung uh, or rather yung ma, kung magsususpende po sila ay mostly nasa kanila po yun.
Maraming salamat po sa iyong panahon, PAGASA Weather Forecaster Rhea Torres.